Hello mga kasari, so ngayon, ang ipapakita ko sa inyo is yung aking mga mabibenta at fast moving items sa aking munting tindahan. So ito, uh, inunti-unti ko siya, then dumami ng dumami. Ang una ko lang binenta is itong item na to. Yan, itong ating gummy worm. Tapos yung isang, isang klase niya is yung cola. Ang benta ko pala dito is piso-piso lang. Kasi ang mga aking mga customer dito is talagang mga bata. Mga bata na bumibili sa akin is talagang minsan five pesos pababa ang kanilang mga pera. So, syempre kung gagawin ko siyang apat lima, kukulangin yung pera nila or kung sakali man hindi sila mapagbebentahan, tapos hindi nila makakain yung gusto nilang kainin. So, ang ginawa ko lahat ng mga candies ko, pero hindi lahat, hindi naman lahat. Pero yung kaya kong gawin na piso isa is ginagawa kong piso isa. So mag-start ako dito sa gummy worm na to. Ang ginagawa ko sa kanya, nilalagay ko siya dito para kung sakali man makikita ng mga customer ko, makikita ng mga bata. Tapos, maliban dito, gumagawa din ako ng ganito ang ginagawa ko sa kanya. Ayan. So kapag may bumili dyan na limang piso yung pera nila, automatic itong bibigay ko sa kanila kasi parang hindi na ako mag, maglalagay pa sa plastic roll kasi dati ginaganto ko yan eh. Syempre hindi mo naman pwedeng kamayin. Hindi mo rin naman pwedeng ibigay sa kanila ng, ng mismong gummy worm lang na wala man ng plastic. So ang ginagawa ko sa kanila is ganyan. Ayan, ginaganyan ko siya para para meron silang lalagyan at the same time huhugutin ko na lang tapos ibibigay ko sa kanila. Ganon. So ayan mga kasari, yan yung mga binibenta kong piso isa. Meron pa dito. Ayan, dumami na sila actually dahil piso-piso lang ginagawa ko. Tapos, yan. Tapos ito naman yung sa taas. Ganyan yung ginagawa ko sa kanya para meron sila pa rin choices kung saan sila mamimili, kung ano pipiliin nila. Meron pa tayo dito mga item na yan, mga candies, iba't ibang klase. Paglagyan ko na siya, then naubos na yung laman niya. Tapos ayan, ito ang balak ko dito sa buong to is puro candy since ang aking fast moving is mga candy. Pag mas maraming bumibili sa mga candy kaysa sa mga item dito, maraming bata dito sa amin. Yan talaga yung tinututukan ko na mga item is yung mga candy natin. So yung fast moving natin, doon tayo mag-focus, doon tayo mamuhunan ng mas malaki dahil yun yung magbibigay sa atin ng pandagdag puhunan kapag na napaubos na natin siya. Ayun lang mga kasari, follow for more tips. God bless!